Juicy ito.
PulsoNiMarco!
Uy, musta Chong, musta Repa, musta kayo dyan?
Oh, hayaan nyo pati yung immigration, pa-privatize na rin po natin.
Ako talagang nanggigigil ako dyan sa pagsasapribado niyang ating airport eh.
Airport.
Pag yan ha, dagdag-dag kayo ng dagdag dyan ng mga bayarin at hindi ko naramdaman yung mga pagbabago dyan eh, pagsisibakin ko kayo dyan. Ay, wala pala akong karapatan. Hindi pa sila masisibak. Pagsisipain ko na lang kayo dyan. Pero wala naman talaga ako masyadong paki dyan dahil hindi naman ako nakakalipad. Kayo lang, para sa inyo lang. Yung mga may pambayad lang pagka kayo'y magbabakasyon.
Sino to?
Pero minsan pag ako'y nakakaipon, pag ako'y uuwi sa aming probinsya, ay nakakalipad tayo dyan.
Sa mga probinsya mo?
Pero mukhang talaga hindi na ako makakauwi sa aking probinsya dahil tataas daw ulit ang ano eh, ang pamasahe. Yun ang sinasabi. Dahil sa mga panibagong fees na ibinigay noong private company na may hawak dyan, ay sana, dahil ang may-ari naman yan ay may-ari ng beer, hindi ba? Ay sana, may palibreng alak dyan habang tayo naghihintay sa mga pila, ano?
Anong kababalaghan ito?
Para hindi tayo naiinip. Habang kayo'y nakapila, sisigaw lang tayo ng kampay, kampay.
Oh.
Lasang blade talaga ang tapa.
Pwede kaya iyon?
Habang naghihintay, mag San Miguel Beer.
Pwede kaya iyon, bossing? Hindi ba? Okay yan. Mawawala ang init ng ulo ng mga tao doon. Ay gusto ni San Velasquez iyon pag kayo'y nakapila o nag-aabang na inyong mga flight. Hindi ba mga kapatid? Inuman muna tayo. Mag San Miguel Beer muna tayo dyan.
Gusto ni Patis yan.
Gusto ko rin yan. Habang malamig, ano? Parang yung natikman natin sa Sawaru.
Hindi totoo yun.
Oo.
Ay teka, mabalik ako dito sa aking issue talaga.
Good morning kay Robert C. pala. Oh.
Hindi mo ako sinasama dyan, ha?
East Ocean Palace.
Gusto ko rin matikman yung mga sinasabi mo dyan.
Ano ba yan? Ang tatakaw nyo?
Pero idol ko yan si Robert eh. Idol ko yan, nung isa kami magkakwentuhan sa
Bakit nga?
<laughs>
kanya mga isinesher, sa amin na lang iyon. Pero ito, punta tayo sa inflation.
Bakit nga?
Yung napag-usapan ninyo kahapon. Alam nyo, bago nyo pa napag-usapan iyan, nung nakita ko sa Twitter ni PBBM, ni Pangulong Marcos, ipinost niya iyan eh, noong October 5.
Totoo yun.
Sabi niya doon sa kanyang Twitter, natutuwa daw siyang ibalita na bumaba ang inflation rate sa bansa.
Fake news.
Abay okay, ibinalita niya yan noong, eto nga lang, nitong Oktubre, ibinalita niya yan mga kapatid.
Weh, hindi nga.
Pero ito lang, gusto ko lang malaman, inflation sa Pilipinas bumaba nga daw noong nakaraang buwan mga kapatid. Alam niyo, nung una ko marinig yan, natuwa ako eh. Kasi di ba ibig sabihin, kapag bumaba ang inflation, eh bababa din ang presyo ng bilihin.
Bakit?
Kaya natuwa ako nung narinig ko at nabasa ko yung balitang yan.
Pero magkano ba ang kilo ng bigas? At magkano na ba ang utang ng bansa? Matanong ko lang. Kung gusto ninyong mapatotohanan ang balita na iyan, kung talagang ang inflation ay bumaba, ay bumaba kayo sa inyong mga opisina at magpunta kayo sa mga palengke. Ay bakit ganoon? 10 piso pa rin ang presyo ng kada itlog doon sa palengke sa amin. Saka hindi pa rin naman 20 pesos ang kada kilo ng bigas. Mahigit 50 pesos ang kada kilo. Walang pake ang tao sa inflation rates kung hindi naman nararamdaman yung pagbaba ng presyo ng mga bilihin.
Tama.
Eh hindi naman bumaba ang presyo ng bigas, ng gulay, ng delata, ng isda, at saka ng karne.
Tama na naman.
Iba sinasabi ng numero nyo sa mga presyo sa palengke at saka sa supermarket. May sarili ba kayong palengke dyan sa loob ng Malacanang?
Niloloko mo ba ako?
Yung PSA eh pare, kung ano-ano talagang binabalita, kung ano-anong data nilalabas eh.
True.
Drawing pamor kayo dyan ha. Kung gusto nyo ng makatotohanan ng datos, pumunta kayo sa mga palengke.
Okay lang po magsalita po?
Nandun ang mga pinakamagagaling na estatisan.
Okay po, pasensya na po.
Silang tanungin ninyo. Linggo-linggo, alam nila ang presyo dyan.
Bakit?
Maglakad kayo sa kalsada. Makipag-usap kayo sa mga tulad namin, yung mga nasa laylayan. Nang maalaman ninyo na humihirap ang buhay ng mga Pilipino.
The time is now.
At sabi nga kahapon,
Ngayon na ang panahon.
nung nakausap ninyo si Paring Sunny ng Ibon. Oh, sabi ni Paring Sunny, di ba? Hindi na nga daw gumagastos masyado mga Pilipino ngayon. At wala pa daw savings, walang ipon. Ay totoo, ang meron sa amin puro utang. Hindi na matapatan ang kakarampot na sweldo yung taas na presyo ng pangunahing bilihin. Ang tumataas po ay utang namin. Utang pambili ng pagkain. Yung kanina, utang pambayad ng renta. Kung hindi nyo nakausap yun, malamang umutang yun sa 5-6 eh.
Ikaw eh.
Utang pambayad ng tubig at ng kuryente. Abay pare, habang kakaunti lang ang pamilya na nakakakain ng maayos at ng masustansyang pagkain, yang mga datos na yan ay walang silbi. Magandang tignan yung mga numero sa papel. Ang sarap ibalita, hindi ba?
Totoo yun.
Pero malayo sa realidad.
Fake, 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 fake news yan.
Ay, nakuha niyo po, Mr. President. Di ko naman sinasabing fake news yung inflation rate na bumaba. Pero kung totoong bumaba, ay sana maramdaman po ng taong bayan na hindi na mataas ang presyo ng mga bilihin. Kasi, uulitin ko ha, yung mga ganyan pa PR-PR ninyo na bumaba ang inflation ay luma na iyan. Lumang style na yan ng pamumulitika. Ang maniniwala lang dyan, yung mga kamiyembro ng Samanukta party list nitong si Idol. Pare, ano nga ulit ibig sabihin ng Samanukta?
Samahan ng mga nukdukan ng tanga.
Okay, peace out.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.